Oh, okay, guys. Laban na mga guapo. Guapo versus poge. Ay, import nakaputi oh. Kaway man jan boss. Yo no, know, import yan. Bilga ang may hawak na bola. Tira kay Brownley, tumira. Pasok. Lupit ang ni Brownley. Bumawi si ano, Jordan Clarkson. All laban palitan lang. Tira, tira. Pinasa kay Rimang Batak rebound Pinasakai Bilka Tumira Kapos Oh kawin manjan Jos terkejar Bos boleh boleh mau nambola boleh nakakalbo Apus timpa Pinasakai Kardao Tumira Bola rebound by Justin Brownlee Pinasakai belka Tinirin brown lay. Wala. Paul. Lopos Bilga. Hawak ng bola. Pinasa kay Rima Batak. Sumalaksak. Bilik kay Bilga. Tumira. Nagpick. Oke okay. Tumira. Paul. Rima Batak. Rima Batak. Rima Batak. Bata. Ay, eh. Castro ba yan? Sige, sige. By Castro. Pole. Pole. Pole ka. Bila sakit membatak tuh Mira. Bang. Bila. Ini udah lupit talaga, lupit talaga nih. Alibang. Lupit kan nih, no Castro masih pag, tumbiran naman, terus, Oli, Oli Kapiu, Tuan, At... Tanya sayang, Oli, panen Lupit mul, Dalim, iyo.

lang <laughs> si nan din. Hoy. Hindi na pinaferman ng talk index. double fuck sik oke only just only padar adab itu itu ya milo berarti tadi itu oi heh all ana ana mamang masuk ana ana oi sik sudah sana wala ha iu dino mam

Iyon, Shot. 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 Kailangan tos. Kailangan tos. Kailangan tos. Oh, dua lama. Dua lama. Kaya kaya. Tahu. Zero zero. Dua zero. Okay. No, zero saw. zero. Tidak, tidak. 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 Titira. Yan. Oh! Tao-tao. Ayun na, ayun na, ayun na. tao-tao. Titira yan, titira. Titira yan. Iikot. Pina, pin, pinaganda pa kasi eh. Pinaganda pa eh. Lalim mo. Lalim mo, lalim. Pasok, pasok. Oh, walang tao. Hmm. <laughs> ayan na, yung mga mobs na ano. <laughs> Amen. Ang ganda ng moms mo, pinantig. Oh, 02 02. Sayo 'yung. Dalaw. 02 to. to. Sayo oh, diba? hmm. dapat na ishoot. na. Wala. Sumama. Go. Lebas, lebas. Lebas. Dalawa kayo. Uw, Uw. Uw. dalawa pa. <laughs> dalawa pa kayo naga Okay. Tumama pa sa one-foot. Talaga matatalo. Matatalo, pa <laughs> matatalo talaga kayo. Matatalo talaga kayo. Matatalo. Last. All last. O oh, tao. Tao. O. Oh. Eno. Eh Patay. Go. Yo. Patali. O. Selang, lang. Selang. lang. Isa lang. O. Tao. Tao. Masisira sila sa tao-tao tao tao eh. Baka mat. Epo. Tawag ni Sal de Bola. Si Belga, taka ta na dyan, si Belga. Tao! Tao, tao, tao. Si Puli na tapos wow, dyan, si Puli. Wow, wow, si Puli na tapos wow. dyan! Putang ina na Ay, patay. Ay, patay? Hindi, Yun talaga yung mga swerte nyo, ano? Ano?